Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng engine support. Gan. Ito ang idol ang ating gagawin. Hindi ko alam mga idol kung anong sasakyan to. Kasi pagawa lang mga idol. Ito ang ating gagawin idol. Ito ay gulong ng pinloader. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusan po sa salamat mga idol. Dahil po sa inyo mga idol ni eh, 300 to na po tayo followers mga idol. Kaya yeah. maraming maraming salamat po idol sa inyong lahat. Diyos na lang po mga idol ah magsugli sa inyong kabutihan sa kapwa idol alam ko naman idol pagka gumawa tayo ng kabutihan idol eh kabutihan din idol lang ating anihin yan God po sa inyong lahat mga idol, so, idol kung mapapansin nyo yung engine support ni boss ayan di pantay kaya ganyan din gagawin natin mga idol. Kaya kung gusto nyo pong mapanood mga idol ng ating finished product, at kaya tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At syempre po mga idol, huwag nyo pong kalimutan sana mag-share sa ating mga video. Ayan mga idol. At bibilogin na natin to. Tanggalin ko nga pala muna to mga idol. Para mamaya masukatan na natin dito yung buma. yung isa idol may kabit pa ito wala na ito na atin yung isa ito may roll nagkali niya ang guma yan sa nagtatanong nga po pala dyan sa akin shop kung saan po banda dito lang po ako sa San Jose del Monte Bulacan pampalay proper po si Tuno PM na lang po ang interesado sa aking gawa na medal at malapit na medal para makuha na natin ang sukat medal yan, iwain na natin ang gumamay doon Ramai dulu. Bilugin muna natin mga idol bago natin butasan kasi hindi pantay yung ano nito idol butas sa gilid. Kaya na pa pala tayo mga idol umaga nag hiwa ng gulong. Alas 6 pa lang. May ginawa tayo mga idol ano? Unir. Ayun siya mga idol oh. Yung pinalitan natin. adami. At saka baklas kabit yan mga idol. Ayan, natapos natin yung owner na yan. Ito naman na idol. Order lang. Dala lang idol. Sila na nagbaklas. Okay, mga idol. Mood lang kayo dyan mga idol lahat. Seryosohin na natin ito mga idol. Launa na idol. Wala pa Wala pa akong tangalian. Pansin nyo, idol, pagka hindi basa, mahirap ihiwa. Eh, kailangan basa palagi, idol, ng ating talim. Ang at ating pantayin. idol. kabiyak lang, idol, lang at lagyan natin ng lock nito. Kabilang lang natin ito, mga idol, kasi papakita pa natin ito, mga idol, sa mayari ng owner. Kaya hindi pa namin nilagay sa basurahan. Para makita nung may-ari. Iniwan lang kasi yan mga idol. Punting At, ano ba mga idol. Bilog. Medyo mapurula idol yung ating talib.

kasi pagpasok natin mamaya tubo lang para maikot-ikot nila pagka hindi masindron pagkabit nila tanggalin ko ba yun masikip siya kaya hindi ko na video pagtanggal nito tara mga butasan na natin hindi pantay yung butas niya mga idol para maglaro medyo masilan to mga idol pagka hindi natin nakuha yung tamang paggawa nito mga idol eh. matigas babay rin mga idol yung ano yung kaha mga idol na to. At kakaltasin pa natin yung mga ito. Kakaltasin pa natin na ito yung mga uh, binutaso natin. Ito na may dolat. Kuha natin ang pinaka sukat niya. Saka natin lagyan ng lock. Ito naman ay dolat niya. atin mga idol para makadumeritso dun sa lock na ating ginawa At, mga idol mga ganitong engine support saka transmission support malakas kisa sa mga busing busing sa ano para sa mga idol malakas kaya lang mas ano to, transmission support support araw araw idol hindi mawala 'Pag kasi ayun na nakasubok sa atin. Tinuturo tayo natin ng katong mailo para medyo maganda tingnan importanteng importante ito mga idol yung tinanggal natin na to ito kasi idol ang yeah, importante ito mga idol ito para lumambot yung engine support natin mga idol hindi mga yung sasakyan ito mga idol tanggalin na natin to malamay naman kikinisin pa natin ng konti. Butasan pa natin ay lang sa pambutas para sigurado ay Sigurado hindi matigas yung ating gawa mga idol. Masama na pa na lang. Masama na pa na lang, mga idol at kumukulog na. Ito na mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol. Lapit na natin mga at lapit ng pagsak ulan mga idol. Ayan mga idol. Ayan. Ito na mga idol ating product. Babawasan ng natin mga Pantay lang natin dito. tingnan na yan kailangan mga idol makuha natin yung lambot dito para sigurado po tayo ang ating gawa ay hindi manginig o mga tog siya mga idol kung nagustuhan nyo naman po ang aking finish product Paki subscribe naman po mga idol sa ating munting channel at huwag naman pong kalimutan mag -share. Maraming maraming salamat nga pala mga idol wala sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Na ito na siya mga idol. Dito siya, ayan, nakaganyan na siya mga idol. Engine support mga idol, hindi ko lang alam kung anong sasakyan to. Comment na lang po kayo kung anong sasakyan to mga idol dahil pagawalan to. Ayan lamang po mga idol. Bye bye!